Ganito lang tayo kasimple magluto ng sinigang. Pero syempre, nag-ikot-ikot muna tayo at naghanap ng mga ibang sangkap na ating kakailanganin.
First harvest ng ating sitaw. Tapos oh, ang lalaki ng langgam oh. Kaya pala kinakain tong mga kuwan na.
Hayaan na natin. I-share natin yung blessing. Ibig lang sigurong sabihin, masarap ito kaya nilalanggam.
Lams na. Matik yan, si sinigang. Ganito yung mga sangkap nating kakailanganin. Siyempre, bukod sa ating kinuha sa ating garden, ay meron din tayong sitaw na pandagdag, okra, talong, sili, sibuyas, bawang, at saka kangkong. Ito yung karne natin. Diba? Mas maraming gulay, mas masarap. Magpainit ng kunting mantika. Dahil yung nakagawian natin, bahagya nating piniprito yung karne bago natin siya lulutuin. Aromatics. Bawang. Blue for the tears, black for the night feels.
Oops, humihirit pa sa kantahan. <laughs> Lagyan ng paminta. Pwedeng pagsamahin yung wasak at wasak na wasak. Lagyan na rin ng asin para kanyang sipsipin habang ginigisa. Ihalo na rin yung sibuyas kasama si kamatis. Gisahin lang ito hanggang sa ito'y madurog. At dahil gisang-gisa na, ay lalagyan na natin ito ng sabaw. At nang kumulo at lumambot na yung karne, ay nilagay na yung talong. Nang lumambot naman yung talong, ay nilagay na rin yung sitaw. Isama na natin yung okra at pakukuluan lang natin ito ng isang minuto. Yung siling panigang ay isinama ko na rin pala. Okay na ang lahat, kaya yung seasoning na sinigang sa gabi ay ilalagay na natin. Isama na rin yung finale na kangkong, saka lang natin pakuluan ng ilang segundo nang hindi ma-overcook yung gulay. At hanggang sa muli mga kamandirigma, mabuhay po at ingat po tayong lahat. Alright!